Vhong Navarro humagulgol sa burol ni Billy Crawford. Tila hindi pa din makapaniwala ang mga kasamahan ni Billy Crawford sa industriya sa nangyari dito. Hindi umano lubos akalain ng mga kasamahan nila sa showbiz industry na ganito kabilis lilisan si Billy. Samantala, maging sina Vice Ganda ay hindi din makapaniwala na ganito kabilis mawawala si Billy. Ayon pa kay Vhong Navarro, bago umano mangyari ang lahat, nagkausap pa umano sila ni Billy at inamin nito na baka hindi na umano ito magtagal dahil sa karamdaman nito. Subalit, sobrang sakit umano para kay Billy na maiiwan niya ang mag-iina niya. Ngunit, kung ito umano ang kaloob ng Diyos sa kanya at kung tapos na umano ang misyon niya dito sa lupa, wala na umano siyang magagawa pa. Nakapag-usap na din umano sila ni Coleen at nasabi na din naman umano nito na lahat sa asawa niya. Ibinilin na din umano nila ang kanilang anak. Lagi umanong pinapayuhan ni Vhong si Billy na lumaban para sa kanilang pamilya. Alam umano niyang walang imposible basta magtiwala lang tayo sa Diyos. Alam umano ni Vhong na pagsubok lamang ito ng Diyos. Walang hindi magagawa ang panalangin basta magtiwala lang tayo sa Kanya. Habang may buhay, may pag-asa. Lahat umano nangyayari may dahilan. Samantala, marami din ang nagpaabot ng dasal at suporta kay Billy Crawford. Ayon pa kay Vhong, alam umano nito na malalampasan ni Coleen ang pagsubok na ito sa kanilang pamilya. Nangako din umano ito na lagi pa din siyang nandyan para sa mag-ina ni Billy Crawford. Hindi umano nito pababayaan ang pamilya nito. Mahal na mahal umano ni Vhong si Billy Crawford hanggang sa muli umano nilang pagkikita.